Okay, tuloy ang pagbo-blower sa loob ng bahay kasi ang alikabok kumalat na kung saan-saan. So, sige lang. Blower lang. Blower lang ng blower. Sige. Kasi nga, yung i-blower ko, kumalat din. Oh, sige. Nako. Wala. Sige, no? Okay. Sandali, ah. Sandali lang dyan. Hindi nyo pala nakikita, ano? Sandali. Okay. Blower pa more sa tagiliran. Ayan. Oh, ayun yung mga alikabok, oh, nagliparan na. Mukha yatang hindi epektibo to. Yan, napuno ng alikabok. Ayan. Then, ibukas natin ang pinto kasi mukhang ang idea ko hindi tama. Kasi yung alikabok nagliparan lalo sa loob ng bahay. Imbis na lilinis to, kumalat yung mga alikabok. Eh, malaking trabaho to. Kasi yung pag-blower ko, sumabog lalo yung alikabok dito. Napuno na yung pati TV, lahat. Nagliparan yung lang alikabok. Sige lang. Pag wala na, mamaya. Pag natapos yung pag-blower ko nito, ulitin na lang, no? Ulitin ko na lang. Lumalabas naman yung ibang alikabok. Pero, siyempre, yung iba, paikot-ikot na lang dito sa bahay namin. Diba? Paikot-ikot na lang. So, Nako. Tama na nga yan. Mas dumami pa yung alikabok lalo. Parang lumabo na tuloy dito sa loob ng bahay namin sa alikabok. Well, hindi epektibo ang aking paraan. So, kayo, ay palagay ko talagang sa labas lang tong blower na to. Huwag nyo nang gamitin sa loob ng bahay kasi lalabo lang yung bahay nyo sa loob. Dahil yung alikabok naglipadan sa hangin, lalo nang nagkaalikabok lahat dito. Well, I guess hindi ko to matapos ng ganito. Oh, wag na tong uulitin uli na mag-blower sa loob ng bahay. Ano ba yan? Napadami pa yung ano ko tuloy, trabaho. Ano ba ideya yan? Well, akala ko kasi. Hehe, sige lang. Okay na nga. Sige na. Ano to ha, yung kaputol to ng inumpisahan kong mag-blower. Maliit lang yung ginamit kong blower ah. Oh. Oh, ayan. Ano yan? Kuto pa to. <laughs> Okay, sige na. I-download ko lang to kahit putol-putol ba. Okay, bye!